Sa kaso sa African Swine Fever sa Valencia sa Negros Oriental, padayon ang monitoring sa barangay ng apiktado. Matod sa Municipal Agriculturist, Lindon Escalante, napugana na ang kaso sa barangay West Balabag, apan, gibantayan sabang tulog kasiling ang barangay nini. Hinoon, why hinoon nagpositibong kaso? Sa mayaging simana, 182 ka mga baboy nga nang over Sa 30 city ka mga farmers ang gipabusa stamping out procedure o gipamatay gipang lubong rasab kinidayon, dayon ah, mihimo og disinfection samtang gipahibaw ni Escalante nagpadayon pa ang proseso sa tabang alang sa manapiktuhan nga hog taxi tag sing kada ulo sa gipadayon baboy ang girak ibayad maximum sa 20 ka mga baboy ang bayaran sa gobyerno kada farmer nanawagan ang mga opisyalis sa kooperasyon sa katawhan aron makontain kining kaso labi sa mga checkpoints og pag-report uh, kung adunay mabatigang sakit sa mga binuhing baboy. Winit, uh, kana yung makonfirm na uh, mo within 21 days wala na sa sakit na ASF dari sa Valencia uh -huh. and that is the time na makayon ko uh, control ng uh, namin tanang, tanang naroon, na ASF uh, ko kamot pag kami nga kanang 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 na amuang pwedeng buhaton aron ASF